Isa nito?
Sige.
No?
Opo.
Cola. Isang grapes.
Opo. Ano? Parang
Ano pa?
Ito, meron pa.
6, 18, 4,
Ano sa'yo? Ito akin. Ito akin.
5. O, sobra. Ang dos. Ayan.
Akin tong dos. Akin tong dos.
O, huwag na mag-away.
Tig piso.
O, 18. Isang pineapple.
Nalaglag yung piso.
12. Rin, ano, grapes tsaka pineapple. 2, 12. Oh. Thank you. Grapes. Isang grapes, isang cola. Na. 12. Sukli ka. Thank you. Cola.
Dalawa, dalawang cola.
Ah, dalawang cola. Isang grapes.
Dalawa din sa akin, ah. Wait lang.
Oh, bali tatlo, 18. Parang sobra yata ang pera mo.
Sa'yo sukli.
Teka.
Ay, teka lang. Wait lang. Hintayin mo. Hintayin mo. Si
Oh, 20 tong pera mo, ha? May sukli ka pang dos. Ah.
Dalhin mo na doon. Uwi ka naman na sa bahay.
Okay na. Ayan. Naiwan yung ano, 5. Grapes. Naubos mo na agad yung isa? Yung kanina? Grapes. Isang pineapple. Ano pa? Okay na? Isang ano? Isang cola, tsaka isang Grapes.
Grapes.
12 para dalawa lagi. Hindi nagalit ng nanay mo. Lang cola.
For ano?
Ito na lang. Thank you. Blueberry. Isa daw blueberry.
Tapos, pa. Thank you.
Thank you. Isang strawberry.
Tapos isang bubble Joe.
Bubble Joe, 12. At saka Joe. 3. Nanay mo.
Nag-alaga sa akin. Gusto ko na siya.